Hello guys, welcome po sa ating channel. Welcome po sa Arisgo TV. Ang topic po natin ngayon guys ay gagawa tayo ng endscreen. Para saan bang endscreen? Ang endscreen sa mga video ay para i-offer pa natin yung available natin mga videos sa ating mga viewers para panoorin nila at para madagdagan na rin ang ating views at watch hour. Kung sakali naghahabol tayo ng requirements ni YouTube para maka 1K subs at 4K watch hour, mas madali natin siyang maaabot kung mag-offer pa tayo ng ating mga video para di na sila umalis sa ating mismong channel para makagain pa tayo ng more watch hour sa ating mga videos sa pamamagitan ng endscreen. So ayan guys ha, ayan ang topic natin ngayon. So simulan natin guys ang ating tutorial. Habang nasa pipili tayo ng videos na iano natin, ilalagyan natin ng endscreen. Punta tayo ng YouTube Studio. Pag nandito na tayo sa YouTube Studio, punta tayo sa videos. Yan na guys, kapag nasa videos na tayo, pipili tayo kung saan dyan yung gusto mong lagyan ng endscreen. Halimbawa, ito pipiliin ko. Itong pangatlo ko. Click mo lang yan, yung details. After nyan, pag napunta ka na sa window na yan, punta ka sa may bandang right side, makikita mo ito, endscreen. Kiklik mo lang yan para maglalagay ka na dyan ng endscreen mismo. After mo maklik yan, didiretso ka na dito sa window na yan. Pupunta ka na dito. Diyan mo kung makikita mo, merong nakalagay na add element. Kung kailan magsisimula yung mismong endscreen mo, itong i-adjust mo, itong bagay na to. Halimbawa, hanggang dito yung video mo. Mula dyan, magsisimula ng endscreen mo papunta hanggang sa matapos. Para magdagdag ka naman ng endscreen, ang kailangan mong i-click ay itong add element. Click mo lang yan, tapos makikita mo video or playlist. Magki-create ka lang ng mismong element.
Ito, ang karamihan ginagamit ko, ito, choose a video or playlist. Pipili lang ako ng video kung saan gusto ko dyan. Halimbawa, itong welcome to my channel ang gusto kong ilagay. I-click ko lang to para lalabas siya doon. Ito na siya, di ba? Ito na pinaka end screen natin. After na mapanood ng ating mga viewers yung ating video, lalabas na yan para may offer mo pa sa kanya yung iba mo pang available na videos para kung sakaling medyo magustuhan niya, di baka i-click niya, baka i-click niya at dagdagan pa yung ating watch hour at views. Hanggang 4 ang pwede mong mailagay dyan. Yan. Isa pa ulit, video or playlist ulit, create. Halimbawa, ito ilalagay ko naman. Jomar Torillo. Ito ilalagay ko isa pang video, yan. Basta hanggang 4 yan pwede. Ilagay dito kung saan mo gusto ilagay. Lagay pa ako ng isa. O, eto naman. Sa hanggang 4, pwede mo siyang lagyan. Pwede ka rin maglagay ng channel dyan, ibang channel. Kung mayroon kayo isa pang channel tulad ko. Ito, pangalawang channel ko na to eh. Second channel ko. Yung unang channel ko, yung TV Plus How to TV. Bali, itong Arisgo TV, pangalawang channel ko na to. Pwede ko rin ilagay dyan. Basta, ang kailangan ko lang dito sa pag-create ng channel, yung mismong channel link ng mismong channel ko. Yung YouTube link ng mismong channel. Halimbawa ito, gusto mong maglagay ng subscribe button dyan, pwede mo rin siyang lagyan ng subscribe button. Pwede mo rin siyang lagyan ng subscribe button. Ito naman ang i-click mo itong pangalawa, subscribe. Lalabas na yan din pinaka logo mo. Para kung tapos na naman mapanood yung ating video, kung gusto nila mag-subscribe dyan, pwede sila mag-subscribe, i-click lang nila. Automatic pagka nakapag-create ka, may lalabas na yan dyan. Ito ang subscribe button natin. So, pwede mo yung ilagay kahit saan. Pwede mo gitna dyan. Pwede rin dito. O, di ba? Pwede ka pa maglagay. Hanggang 4 lang yan eh. 4 of 4 lang kasi pwede mong ilagay na element sa isang end screen. After mo siyang mailagay, di ba? Satisfied ka na, pwede mo na siya ma-preview eh. Ito yung pinaka ano natin. Pinaka playback natin. Itong kulay blue. Medyo ano natin. Ilapit-lapit natin konti. Para makita mo pinaka end screen mo, yan, ganyan gagawin mo.
Para pagdating dyan, saka sa lilitaw. Ayan, lilitaw yung pinaka-end screen mo. Para kung pagkatapos na mapanood yung mga video mo, kung gusto mo, meron silang kursunada dyan sa mga inilagay mo sa end screen, i-click pa nila yan. At least dagdag pa rin sa watch hour mo tsaka sa views mo. After mo makagawa ng end screen, kailangan mo na siya i-save. Yan, si-save mo lang siya. O, ito naman guys, halimbawa, meron kang option dyan na pwede mong palitan yung mga nakalagay dyan. Halimbawa, gusto mo ito, pwede mo tong, gusto mo tong burahin, pwede mong i-click mo lang tong kung saan siya naka, ito, yung pang, ito yung pinaka-video niya. Click mo lang yung edit element, tapos ito, delete, para matanggal yon. Yan. Yan guys, pwede nating palitan yung tinanggal natin na video. Kung ba gusto nyo i-promote yung isa nyo pang channel, meron pa kayo iba pang channel. Basta ang kailangan nyo lang sa pag-promote ng channel, mismong channel link. Dagdagan natin, click natin add element, tapos ito, yung pangatlo, create tayo ng, i-paste lang natin dyan yung mismong channel link na ng mismong channel na ipopromote pa natin na isa. Pangalawang channel natin. Ito yung channel ko na isa. Tapos maglagay ka lang dyan ng custom message kung anong gusto mo. Paano mo mahihikayat yung mga viewers mo na manood pa. Ito yung isa kong ano, naka-preset na. No. Kiklik lang natin yung create element para lumabas na isa pa natin channel. Ito isa pa natin channel. Ayan, oh. Ayan. Meron tayong subscribe button. Meron pa tayong isa pang channel na pinopromote sa ating end screen kasama ng ating mga available na videos. Tapos after mo mabago, save mo lang palagi sa huli para magkaroon ng effect yung mismong binago mo. Kung gusto mo i-preview, yan. Play mo lang para lalabas na yung mismong ano mo, end screen mo. Yan. Ayan ang itsura niya kapag pinanood ng ibang mga viewers yung video mo. Yan ang makikita ng viewers sa end screen mo. Ayan lang guys, yan lang ang ating ano ngayon, ang tutorial tungkol sa end screen para mas mapadami pa natin ating mga subscribers, yung views natin, tsaka yung watch hour natin. Dahil at naghahabol tayo ng watch hour natin at subscribers para ma-monetize na tayo ng YouTube. Yan lang guys, thank you guys at thank you po sa inyong panonood.